LeBron nag-showtime mode nga sa laban at paanong pumasok ang reverse lay dito ni Rui. Frustrated si Wemby sa nangyari at si AD nilamon ng center ng Spurs. Iniwan sa pansitan itong si Wemby, ginulat naman ni Malaki Branham itong si LeBron. LeBron James is back para nga sa Lakers lineup, kakaharapin nilang alien rookie na si Wemby at ang Spurs. Abay, start na agad tayo in the first quarter, block agad itong si Reaves kay Victor at halimaw ngang first 5 minutes ang kanyang nilaro kung saan may 13 points agad siya out of the 15 points ng kanyang team. Samantalang ang Lakers team hindi naman nagpahuli. Team effort ang kanilang sagot dito sa mga dayo. Lahat ng starters ay umiscore nga, 15-12 ang score. Hustle play pa dito si Austin kaso hindi pinalad, out of bounds. Pero si LeBron James right after that take over mga idol sa opensa. Kaya't lumamang na nga sila ng posterizer pa dito si Anthony Davis. Tapos 1-2 attack pa ni Bron at AD. Kinain si Zach Collins sa back-to-back plays. Pero pagbalik nga muli ni Wembanyama sa court, ginanaan ng Spurs kung saan 9-0 run ang kanilang pinakawalan para makadikit sa Lakers. 30-26 ang score natin after the first quarter. Second quarter naman natin, dikitan na ang laban kung saan sagutan ang dalawang koponan sa opensa. Si LeBron ang nanguna para sa Lakers, si Blake Wesley naman para sa San Antonio. Kaso dahil sa biglang 8-0 na ng Lakers through a tough bucket over kay Wemby, then Bron no look kay D'Lo, showtime, umangat na sila by 12 points, timeout tuloy si Coach Pop nang wala sa oras. And after the timeout, ang Spurs naman ay nakadikit na naman once again sa home team dahil sa run na kanilang ginawa. Grabing hirap pa ng reverse layup dito ni Hachimura, lakas ng pektus, pasok yan. AD naman mga idol, point guard mode dito, iwan si Wemby sa pansitan, in-out hustle pang rookie sa play na ito. At natapos nga ang quarter natin 66-59 matapos ng alley play ni Victor Wembanyama. At para nga sa ating third quarter, good start para nga sa Lakers dito sa kanilang opensa. Umangat na naman sila by double digits, 73-61. Tapos si Wemby frustrated na dito matapos ng kanyang third foul. Then nagsagutan pa sila ni LeBron James ng 3-pointer kaso hindi nga nagpapahuli itong si Anthony Davis. Siya rin mga idol. Hirap na nga si Victor na bantayan siya. Up to 26 points na ang Lakers big man kahit third quarter pa lang tayo. At umabot na nga rin sa 15 points ang advantage dito ng Lakers, pero ang Spurs hindi naman talaga sumusuko at kanilang binababa ito ng patuloy sa single digits. At eventually ang second unit nga nila nababa ito mga idol sa 3-point advantage na lamang, pero ang Lakers naiangat naman ito 97-90 sa pagtatapos ng ating third quarter.
At sa ating fourth quarter naman, quick back and forth ang ginawa ng two teams at si Malaki Branham dunks right over LeBron James, hype ang Spurs bench. Kaso mga idol, ang Lakers ay binalik nga sa 10 ang kanilang kalamangan kaya't early timeout si Coach Pop. At hindi naging sapat ang timeout na mga idol dahil LeBron James leads the Lakers para nga umangat na sila by 16 points. Another timeout called para kay Coach Pop. At sa ending nga ng ating laban ay LeBron James basically leads the Lakers sa panalong ito at sabi nga ng announcer ay LeBron James looks healthy. Ang ganda nga daw gumalaw at mukhang okay na ang ankle na pinoproblema niya.